Ito, may mga nagtatanong kasi dito, uh, Asec Dante, no? Ah, kung sakaling makalusot at maibenta sa merkado, ah, totoo ba na safe pa itong kainin?
Um, una, meron tayong second border, no? First border, yung uh, uh, B A I. Ang second border, National Meat Inspection. Um, importante na makita ng mga consumer na to ay inspected ng uh, uh, National Meat Inspection. Kung kasi to, kung matulis yung B A I, matulis din yung ating N M I S. Now, sa, sa katanungan, uh, ito ba ay safe?
Okay.
Uh, safe ang uh, baboy na may A S F kasi hindi naman ito na itatransfer sa tao.
Mhm.
Pero meron tayong tinatawag na Food Safety Act na hindi pwede dapat itong uh, uh, kainin.
Mhm.
Pero kung may makakain man yan, walang pagkakataon na malipat sa tao sapagkat itong uh, virus na to ay nag-a-attach lang sa cells ng mga baboy at hindi sa tao.
Ah, okay. So, i-